Hello guys, magandang umaga sa lahat dyan na manonood sa aking vlog. At ngayon naman guys ay magdidilig tayo sa halaman natin, yung gabi o taro sa Japanese name. Didiligan natin. Ngayon guys, ito na yung laki niya oh. Kuha na 5 araw mula nung pagkatanim. Pero itong gabi na to guys, pangmatagalan ito bago natin ma-harvest. Hindi ito gaya ng mga leafy vegetables or nung mga iba pang mga halaman na pwede 4 months, 3 months na ma-harvest na. Itong gabi, abutin ito ng 9 na buwan bago natin mapakinabangan, ma-harvest natin yung kanyang laman. Kaya <clears throat> tiis-tiis tayo na kasi matagal pa ito bago magamit natin, pero alagaan lang natin, didiligan natin. At pati po itong mga luya guys, ganun din, 9 months to 1 year bago ito ma-harvest para tamang-tama yung kanilang ano, yung ay, sabi natin na yung edad. Itong klase na halaman na to ay pangmatagalan talaga. At pagkatapos po natin magdilig nito guys, maghanap tayo ng ibang pananim na pangmadalian na magamit natin sa pang-araw-araw. O sige guys, ito magdidilig na ako. Kasama na po ito guys yung ano, dwarf na coconut. Ito yung gabi. Ito guys, oh, luya oh. Tumubo na. Yan oh. Hindi lang natin masyadong ano, damihan tubig dahil umulan-ulan naman ng kaunti kahit paano, pero dapat madiligan ito dahil ano, patuyo na ang lupa. Dito may luya tayo tinanim dito.
Kinakahig ito ng mga manok, oh, yung mga tuyong dahon. At maganda din naman yan dahil nakapagbigay ng pampataba ng lupa. Yung mga pag nadurog na yung mga dahon na yan, naging pataba ng lupa yan. Okay lang yan. Huwag lamang yung damo na nabubuhay dahil masisira yung tanim natin. At mayroon din tayo ditong ano guys, alagbati. Yes, ano, kapamilya ng spinach yan. At didiligin na din natin dahil maganda yan. Yung alagbati guys, madali lang yun. Dahil ano yun ay, leafy vegetables yung alagbati. At ang tawag diyan sa English name niyan ay spinach, kapamilya ng spinach guys. Yung alagbati. Na dito, pupuntahan natin at ating didiligin.
Yan guys, ang ating spinach o alagbati. Yung iba medyo mahina-hina pa ang puno dahil siksik kasi siya. Hindi ito itinanim. Kung bagay, tumubo lang ito dito. Pero tinitining ko ito, tinanggal ko yung iba at itinransplant ko. Kaso lang, kinakahig ng manok na nabubunot yung iba. Ayun oh, nabubunot oh, dahil sa pagkakahig ng mga manok. Okay lang yan. Para yung mga manok hindi naman magugutom. Ayun guys, oh, ang taba oh. Taba, ang laki-laki ng dahon. At maganda yan sa katawan. Sa katawan natin, may dudulot ng magandang vitamins yan. Yung spinach na yan. Alam nyo guys, yung spinach niyan o alagbati, pag nagluluto ako ng noodles, sinasama ko yan. Yung talbos lang. At <clears throat> nilalagyan ko ng boiled egg. Hindi yung itlog na isasama paghalo doon sa noodles, kundi i-boiled mo yung itlog at yung lulutuin mo lang yung noodles at isasabay mo itong talbos ng alagbati. At masarap guys, matanggal yung preservative ng noodles, yung tawag nito. Dahil hindi naman maganda yung lagi kinakain natin instant. Nakakasama ng katawan yon. Yung palagi lang instant na pagkain, dapat may gulay tayo.
Dito guys, dito sa dulo kaunti, mayroon din dito mga spinach, hindi pa lang na nilinis yung damo. Dito oh, ang taba-taba oh. Na oh, ang dami. At ano pa yan, alisin natin yung mga damong yan para gaganda naman ito ang tubo nito. Mamaya-maya guys, at wala na tayong ginagawa, anhin natin ito, lilinisin, tanggalin yun ng mga damo. Dito oh, ang taba oh. Lapit kayo dito guys oh, ang taba. Oh. Ayun oh, ang taba oh. Ang ganda ano. Yung spinach kasi ito ay kahit papaano, kahit may damo, ay ano yan, talagang mabubuhay pa rin yan. Hindi yan gaya ng ibang halaman na yung ibang halaman, pag may maraming damo, dinadaig sila sa damo, namamatay yung iba. Pero itong spinach, kahit masukal pa yan, tutubo itong tutubo, lilipang ito ng basta. Ito ganito, dapat tanggalin natin. Mamaya na lang, pag wala na tayo masyadong ginagawa, dahil magtatanim pa tayo mamaya ng malunggay. Yung malunggay guys, maganda din sa katawan yun. Sa Maynila dati, nung nandoon ako nung panahon, eh hindi ako nakakita doon na nagugulay ng malunggay. Pero ngayon, nung ako nakabalik doon, nung 2016, ay mga tao doon, ano na, gumagamit ng malunggay. Pero dati hindi. Kanilang mga gulay karamihan ay yung mga repolyo, Chinese cabbage, pichay, at saka iba pang mga halaman, at saka yung ano, talbos ng kamote, ginugulay at talbos ng kamuting kahoy. Doon ako nakakain ng talbos ng kamuting kahoy guys sa Quezon Province. Ang sarap pala ng talbos ng kamuting kahoy. Pero dito sa Cebu, bihira lang kumakain noon. Sarap pala ng talbos ng kamuting kahoy dahil ano yan, hindi naman yan niluluto, kung baga binubuhusan lang ng kumukulong tubig, pagkatapos pinipiga, tapos lagyan ng gata. Yung gata niluluto at saka yung sardinas at saka inihalo yung ano, Talbos ng kamuting kahoy. Pero kamuting kahoy guys na yung pula ang yung tangkay ng dahon niya, hindi yung kamuting kahoy na yellow ang laman. Yung kamuting kahoy, kumbaga yung puti ang laman niya, yun ang kinakain. Pero iwan ko lang yung dalawang klase kasing kamuting kahoy. Hindi ako nakakita sa Maynila nung tulad dito sa Cebu na dilaw ang laman. Ang laman sa Maynila ay yung puti lang talaga. Ewan ko lang kung yung dilaw na laman ng kamuting kahoy, kung ang talbos nun ay makakain ba o hindi. Pero nakakain na talaga ako ng talbos ng kamuting kahoy. Ang sarap. Ay, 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 andito pala yung hinahanap ko guys. Akala ko yung nawala na. Ito, pala. Gagamitin mo ito pagtatanim at saka pag gagamas dyan para hindi tayo masyado mahirapan. Ngayon guys, medyo maulan-ulan kasi. Maraming mga damo na tumutubo. Ayun oh, yung sa ibaba, may malunggayan dyan. At maganda na ang dahon dahil tag-ulan na. Punta tayo din guys, salit na. At kukuha tayo ng pananim na malunggay. Magtanim tayo ng malunggay. Ito guys oh, ang dami oh, pang transplant ito. Pag medyo lumaki-laki na ito, pwede natin i-transplant ito. Maliliit pa kasi yung puno. Maganda yung medyo lumaki-laki na siya. Dito guys, dito tayo kukuha ng malunggay na pananim. Ito guys, maganda nito.
Daming dahon guys. Hindi natin maubos ito. Kung panggulay.